Dalawang pirasong isda po. Ayan po. Oh. Ay, paborito ko pong isda. At halo-halo. Wow, ang ganda na po mga idol. Oh. Sobrang sarap po niyan. Hi mga idol! Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluto po kami ng baguio beans na lagyan po namin ng konting karne po na taba po ba sa part na taba po. At saka yung ano po, yung isda po. Itong isda mga idol, tatlong piraso po to. At saka yung dalawa, gawing ihaw kasi ito po yung request ni Andre. At saka yung isa po, gawing prito po kasi ito po yung request na ko. Kasi yan po yung paborito ko pong ano recipe sa ano sa isda po. At saka ito pala mga idol, oh. Ayan.
Ito sangkap.
Ito yung baguio beans. At saka itong ano konting Karne na Taba po.
Taba. Taba.
At saka itong sangkap po. At itong ano isda Na nalagyan na po ito ng Asin.
Isda. Asin.
Ayan. Nga pala mga idol, kanina po pumunta po kami sa Marigondon High School at saka nagpa-enroll po kami. Ako po yung nagpa-enroll mga idol ba. At saka pagkatapos ko pong ma-enroll mga idol, no, pumunta po kami sa palengke at saka binili po namin itong mga ano, itong mga ay, mumukbang. Gawing mukbang pala. Ayan. So mga idol,
Magsimula na tayo magluto. Let's go!
Ayan na po mga idol, oh, nagpabaga na po pala si mama kanina. Ayan na po, na prepare na po. Ayan. Tsaka ayan po si Andre mga idol, oh, nagbubugaw po ng langaw. Ayan. Ayan na po mga idol, oh. Nilagay na po ni mama yung dalawang ano po,
Piraso.
Dalawang pirasong isda po. Ayan po, oh. Ayan. Sarap po niyan mga idol. Paborito po nga yan ni Andre po. Ayan po. Habang nag-iihaw po si Andre dyan. Ay, nagano muna si mama nito mga idol. Nitong mga sangkap po.
Para sa
Ayan. Para po niyan sa ano po, sa beans. Sa beans po. Ayan. Lagay po yung kamatis. Binabantayan po ni Andre yung ano mga idol, oh, inihaw na isda po.
Ayan na po mga idol oh. Ilagay na po ni Mama yung ano. Iprito na po ni Mama yung isda po.
One.
Isang isda sa ano po. Mainit na mantika. Ayan po, paborito ko pong isda. At saka takban po mga idol. Ayan na po mga idol oh. Tapos na po mahiwa yung mga sangkap po. Ayan. Yung Baguio beans po mga idol. Saka tignan po sila mama mga idol oh.
Na.
Ayan. Nagpaypay po si Bunso mga idol.
Bunso.
Ayan po.
Yan na lang daw.
Nagpiprito po pa din mga idol. Hindi pa po nabaliktad yan mga idol ah. Tinakban na lang po kasi yung mantika mo ano ba? Anong tawag yun? Talsik po. Ayan.
Manusia.
Ayan po mga idol oh. Ikuha na mo ma, ibaliktad na lang mo.
May balik.
Ang pangalan po sa ano po mga idol, isda po nito tamarong po sa aming ano po sa Bisaya.
Bisaya.
Ah. Ayan po.
Yan.
Wow, sarap po niyan mga idol. Paborito ni
Bunso.
Bunso. Ayan. Ayan po mga idol oh. Binaliktad na po ni Mama. Ayan po. Ayan. Sarap po niyan mga idol. Nabaliktad na po. Saka balik po tayo dito. Ayan na po. Ibaliktad na po ni Mama.
Ibaliktad na nani mo ma.
Wow!
Wow!
Wow! Sarap!
Sarap.
Ayan oh. Wow! Ayan po mga idol oh.
Sarap po mga idol.
Ansa, ansa?
Sarap po mga idol.
<laughs> Ayan, hintayin po natin maluto yung ano mga idol kabila. Let's go! Ayan na po mga idol oh. Luto na po yan. Ayan po.
Kasunod.
At saka yung kasunod po niyan mga idol, itong Baguio beans. Madali lang pong maluto itong Baguio beans po mga idol.
Win.
Ayan. Ayan, magandang hapon po. Wow, sarap po niyan mga idol oh. Kain po mga idol. Ayan. Ayan na po mga idol oh. Pinito na po ni Mama yung ano, yung karning baboy po. Ayan. Tsaka ihalo-halo po mga idol. Wow. Ayan na po.
Ayan. Tignan nyo po mga idol, oh. Lumabas po yung mantika po sa taba ng baboy mga idol. At saka yung mantika na yan, yan na lang po gawin panggisa po sa ito, Baguio beans. Ayan. Ihalo-halo po mga idol. Ayan na po mga idol. Magisa na po si mama. Ayan po, ilagay po yung bawang. Ayan. Yung ano mga idol, yung karne ng baboy. Nandito po. Nilagay po yan sa gilid po. Ayan. At saka kasunod na po yung sibuyas. Ayan po. Ayan o. Wow. Ayan po. Wow. At saka kasunod po yung kamatis. Ayan. Masarap po mga idol kapag merong kamatis po. Ayan. Wow. Sarap. Ayan na po oh. Wow, sarap po niyan mga idol. Nahalo na po yung ano, karne ng baboy po mga idol. Na prinito po. Ayan. At saka kasunod po niyan mga idol, yung Baguio beans. Ayan, ilagay po. Ayan po. Wow! Sarap po niyan mga idol. Ayan. At saka, ihalo-halo po mga idol. Ayan po. Sarap po niyan mga idol oh. Wow, at saka ang bango po. Ayan oh. Wow. Ayan na po. At saka lagyan na po ni mama ng black pepper. Ayan. Sarap po. Tsaka kasunod naman ng black pepper mga idol ay yung patis. Ayan. Lagyan po ng patis para merong ano po. Ayan, ano sa tawagan na? Lasa ba? Tsaka ihalo-halo po mga idol. Ayan. Halo-halo. Wow, ang ganda na po mga idol. Oh. Sobrang sarap po niyan. Lalo na po. Ano, lalong lagyan po ng oyster sauce. Mas sobrang sasarap po. Ayan. Ayan po. Andun po si Andre mga idol oh. Ayan po, meron pong ano kasama. Ayan.
Yan po. Wow!
Sunod yung oyster sauce.
Sunod po yung oyster sauce, mga idol. Ayan, lagyan na po. Mas sumarap po ito. Dahil merong oyster sauce. Ayan. Tsaka ihalo-halo po. Wow! Ang bango na po, mga idol. Ayan, sobrang sarap po nito. Promise po. Timplahan na po, mga idol. Lagyan po ng Magic Sarap. Update update lang po, mga idol, ha, sa kain po. Let's go!
Mga idol, oh, yung beans. Samahan niyo po kami sa kain, mga idol. Let's go. Ano po, mga idol, oh.
Sana all.
Wow.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung ano, baguio beans at saka ano, inihaw at saka itong ano, prito. Meron tayong sausawan at saka kanin po. Bago tayo mag-pray, mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Percy Gragasin from Mindanao. Shoutout! Shoutout po kay Mauricio
Mauricio Corpus.
Mauricio Corpus Jr. Shout out po sa inyo lahat po. Shout out talaga. At saka maraming salamat sa pagsusuporta, pagtitiwala at saka maraming salamat po kung kahit ganito lang po yung ano namin, yung content namin, kaming pamilya po, ano, nanonood pa rin kayo. Walang sawang panonood. At saka mga idol, wag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload po namin. At don't skip yung mga ads, mga idol, kasi malaking tulong po iyon sa ano po namin, sa pamilya po namin at saka sa channel din namin. So mga idol, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift may start about our sea from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po, mga idol. Halin ma.
Kain po.
Yan, kain po yung ano po. Wow, sarap po nito. Ano? Kain po. Baguio beans po. Kain.
Wow! Sarap po mga idol. Kain po. Pritong isda. Excuse me po. Kain po.
Paypayan na lang po natin mga idol. Langaw.
Kain po mga idol.
Ano po?
Ako na naman.
Kain po.
Ano may pangimagit niya ma? Paas ba?
Tira ng saging kahapon mga idol.
Wow. Pwede. Yan. So.
Mga come on.
Kaya pinagaw mo.
Ito.
Kain po.
Ako, mga idol.
Ayan o.
Matabay ka, mapalihog.
Ako apod. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi ano na po, busog na po kami. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye, God bless.